Uy, anong ginagawa niyo dyan?
Ha?
Hindi. Uy! Uy! Uy!
Ang ano yun?
Sinisisi niyo ba kami?
Eh, kayong dalawa nandito ah.
Oh! Kapal mo naman.
Sino may gawa niyan, Bon?
Hindi ko alam!
Ikaw, may susumbong kayo.
Oh, bakit?
Ha? Sino may nakita ko kagabi, nag-o-Omegle, may dalawa. Di ba may jowa na kayo?
Ano nangyari sa mukha mo? Wala nga kami sa inyo. Putang ina, papalo ko sa inyo to.
Umamin na kayo.
Hindi, no. Tao.
Oh, di ba si Bon? Oh.
Ah, pasok ka dito, tara.
Ah. Eh, gago, anong oras na? Wala pang ano, wala pang pagkain.
Oh, ba't kasalanan ko? Si Wendy.
Pag dumating si kuya na walang pagkain, magagalit na naman yun.
Tangina, ba't naman kasi ako? Si Wendy nga.
Eh, gisingin mo na.
Tangina kasi pwede naman siya yung mag, ano.
Ako nga nung nakaraan, di ba? Oh. Eh, paano yung toka-toka natin?
Bakit? Pagtulog ng tao, ikaw naman. Kahapon ako eh.
Eh, tang, eh, wala nga sa kanyang pera eh.
Ay.
Uy, anong ginagawa niyo dyan?
Ha?
Ha? Alam mo yung nakaraan?
Ting, buksan mo ilaw.
Wala, putya, inagiyan.
Gagi ka mo yun. Yung babae doon, nadapa!
Uy, anong ginagawa niyo dyan?
<laughs> Tanga eh.
Gisingin na si Wendy kasi mamalengke yan.
Ha?
Mamamalengke yan.
Kita nyo natutulog yung tao, gigisingin nyo.
Kaya nga, pagod yan, puyat yan eh. Nag-edit yan kanina eh.
Eh, ba't na may ano yung mukha niyan? Tagalin mo yung...
Ewan ko, parang siguro hindi na...
Tanggalin nyo.
Hila, mamaya na.
Tangina to mga to, ang gulo.
Oh?
Kita nyo natutulog yung tao, ano nyo, gigisingin nyo. Wala ba
Oy.
Eh, sa'yo mamamalengke ngayon eh.
kayong respeto? Kita nyo naman pagod nga yung tao eh.
Kaya nga eh. Kayo ba pagkatulog kayo gusto nyo gigisingin kayo? Siyempre hindi.
Eh, siya... Eh, ang kulit naman nito ni Bon eh. Siya nga nakatoka ngayon. Nasa kanya yung pera pala. Wendy.
Ito,
Huwag mong
Wendy.
tignan mo, bastos na ito.
gisingin.
Wendy.
Huwag mong gisingin.
Bastos na ito, kita mo na to.
Ting, ano mo na? Gisingin mo na.
Wendy.
Uy!
Wendy. Uy, Wendy.
Kung ano yun?
Wendy.
Ano nga?
Uy.
<laughs>
Anong ginawa niyo dyan?
Ha?
Anong ginawa? Uy, makasisi ka!
Wala ka nagkakwentuhan lang kami dito
Pare, tingnan mo yung mukha.
Boy, huwag kang manisi,
eh.
Ba't naman ganyan yung, ginanyan yung
boy.
Wendy!
mukha?
Wendy!
Anong ginanyan yung mukha?
Baka may
Sinisisi nyo ba kami?
Eh, kayong dalawa nandito ah.
Oh, kapal mo naman.
Sino may gawa niyan, Bon?
Hindi ko alam. Baka sumama yan sa ano, yung mga Halloween party. <laughs>
Natutulog yung tao eh.
Ang ina, sasabihin ko kayo kay kuya ah.
Ano?
Sasabihin ko kayo.
Lo.
Yun ang
Gagawin ko kayo. Magsusumbong kayo. Ikaw, magsusumbong kayo.
Oh, bakit?
Ha? Sino may nakita ko kagabi, nag-o-Omegle, may dalawa. Di ba may jowa na kayo? Nakita ko, boy, nag-o-Omegle, enjoy na enjoy!
Uy.
Tanga, nakipag-friends lang kami.
Enjoy na enjoy!
Wow, friends.
Nakipag-friends sa babae, ah!
Kinuha IG? Kinuha IG?
Kinuha IG, ah!
Ah, invento kayo ah.
Ah!
Gisingin mo na, mamamalengke na yan.
Sumbong saan?
Oh, sumbong, sumbong.
Sumbong yarn!
Gisingin mo na,
Sige, sumbong
Nakita
mamamalengke na.
yarn!
tayo kagabi.
Ano?
Gisingin mo na, pag pamalengke mo na lang.
Oy, Wendy, gising na.
<laughs>
Mamalengke ka na. Ikaw nakatoka ngayon.
Wendy! Ano to, tao pa ng tao.
Dami yung
Okay.
Wendy! Nasa iba yung pera, ikaw mamamalengke ngayon?
Oh, na, mamalengke ka na.
Oh, mamamalengke ka pala eh. Ay, samahan natin, samahan natin.
Mamamalengke ka na nga dun. Ha? Tara, samahan natin.
Samahan na lang namin.
Samahan ka namin, siyempre.
Kasi ano.
Maghilamos ka muna.
Huwag na, huwag na, huwag na.
Huwag na! Nagmamadali kayo, tapos mag-iilamusin nyo pa.
Tara, tara. Tara, tara, bangon na agad yan.
Tara na. Bilis na! Yung pera ko, yung pera.
Basta ikaw yung magbibitbit. Siyempre, prinsesa natin yan.
Oo, oo, oo.
Kailangan natin alagaan
Siyempre, eto yung
Ano nyo ah?
yan.
Ano mo ah?
binibini natin eh. Ang ganda mo ngayon.
Tara. Tara, tara, tara.
Alam mo, hindi yan ang gusto ko sa'yo kahit na bagong gising ka, fresh ka pa rin.
Mukha kang burad.
Uy, <laughs> huwag naman. Hindi naman.
<laughs> Joke lang, joke lang.
Joke lang.
Siyempre, mga joker tayo eh.
Hindi, ano, yung ano, adobo na lang ulamin natin, sabi ni Kuya.
Kami na bahala.
Kahit manok na lang.
Namimili ka pa ng ulam.
Ang anong to, pala utos ang putik.
Kayo pala utos eh, no? Ayaw sa mga si Wendy, kami na lang sasama. Ano?
Ano yun? Ano, kawawa naman si Wendy.
Ano nangyari sa mukha mo?
Oh, salamat.
Ay, gago kayo ah.
Ano nangyari sa mukha niyo? Pasok dun, pasok.
Hindi ko alam. Bibili, mamamalengke kami. Tara, mamalengke tayo.
Pasok.
Ano nga ah?
Pasok.
Sige, subukan mo, subukan mo, subukan mo.
Baka pamalengke niyo, ganyan yung tsura.
Tingnan natin, tingnan natin.
Naka.
Anyari dyan?
Pasok.
Ano nangyari
Ang kulit
Anyari dyan?
sa'yo?
nyo kasi eh.
Sino may gawa niyan? Sino may gawa niyan?
Ba't nagganyan ang mukha mo? Kawawa ka naman.
Ayun, kausapin mo sila, Bon.
Baka idol si Boss Alamat, no?
Kausapin mo sila, Bon.
Pasok ka dito.
Ah, baka idol ka nga, alamat kasi may...
Papalo ko kayo.
Naka, ang kulit mo ah. Tignan mo, may ano yung mukha mo, Wendy.
Wala, wala.
Ayun, oh, may
Wala naman.
Dos! Ito, ano, ang daming sa
sulat-sulat oh.
Sige, subukan mo magsumbong, ha.
akin sinasabi.
Ay, ano.
Wala mo, sige, sumbong ka. Chat ko ngayon yung girlfriend yung
Hoy, papasok daw kayo.
Uy, huwag kang ano, huwag kang makulit ah.
dalawa. Sige, basta
Uy,
Pasok dito. Sino may gawa nito?
Magulo dyan.
pasok daw kayo, uy.
i-chat ko yung girlfriend niyo.
Pasok daw kayo.
Sino may gawa niyan?
Uy, sino daw may gawa niyan? Uy, umami na kayo!
Sino? Ano nangyari sa mukha mo?
Oo nga, umawi na kayo.
Di ko alam eh. Kagising ko lang, ginising nila ako.
Sino nang gumising?
Ayun.
Ito, yan, yung dalawa na yan, oh, ginising,
Silang dalawa, inutusan
Ginising lang
natutulog.
nila.
Eh, mamalengke nga kasi siya yung nakatoka ngayon.
malengke sila.
Inutusan nila.
Sino may gawa niyan?
Di ko alam.
Sino?
Di ko alam. Nagbebenta lang.
Wala kang amin sa inyo? Putang ina, papalo ko sa inyo to.
Uy.
Sino? Huwag mo ako tawanan, putang ina mo.
<laughs> Ito, ito.
Nakikipagbiruan ako? Ha?
Uy!
Sino?
Ito.
Umami na kayo!
Ito, tingnan mo, tingnan mo. Ito.
Tangina nyo, ha?
Umami na kayo!
Ayan, oh, oh.
Tao.
Oh. Ayan, oh, oh, di ba si Bon? Oh. Oh.
Ba't mo ginawa yan, Bon?
Sige, Bon.
Ha?
Si, ano kasi?
Ba't pinagtitripan yung tao natutulog? Bakit?
Nagjo-joke lang naman kami.
Anong kami?
Mukha bang joke yan, tapos papalabasin nyo? Ah, pasok ka dito, tara.
Uy, pasok ka daw
Uy, pasok ka daw dun, Bon.
Masok ka daw dun.
doon.
Pasok!
Pasok ka daw doon.
Ah.
Ano ano?
Ano ka?
Ah!
Mga tao ba yan?
Tama na, uy! Hindi naman, joke lang ako eh!
Ano ka? Yan, ang pinagtitripan niyo yung tao ah.
Sige, subukan mo.
Aray!
Wendy, maghilamos ka dun. May sulat yung mukha mo.
Maghilamos ka dito.
Uy.
Sa susunod, huwag kayong magsum.
Ah, nakita nyo lang doon si Bon. Kita nyo naman, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Picture, oh.
Ano, dalawa kayo dyan eh.
Dalawa. Sige, dalawa din kayong mga, ano, mawawala ng girlfriend.
Ano ka?
Pre, sige, subukan nyo.
Huwag ka na rin mag-ingay.
Oh, Miguel pa more!
Hmm.
Oh, Miguel pa more!